Hindi tayo ganong nakapag-live kagabi. Gabi na. Ito po yung ano natin. Papakita ko tong kelso natin.
Jump on this
Ito yung isang anak ng machine kelso natin na pinaka-healthy doon sa tatlong magkakapatid.
My bad. And Eagle, it's gotta fight the villain, and in that case,
Yung nakaraang nag-live po kami doon po sa may kabilang bakudan.
I found a ruby chest. Okay, if I get a chainsaw right now, I will be Are you kidding me?
Ito mga idol, mabait po ito.
Okay, we went ahead and put a stronghold, so we're finally not broke anymore, and I'm just gonna buy everything right now.
Ayun yung isa nating inahin na gold. Blue.
I just robbed that man. I literally bought every single thing he has, so now it is officially time for us to start building.
So idol, papakita ko yung tatlong inahin namin na roundhead.
Look at how much wood we have. My teammates are crazy, but I'm about to spend it all on a million log walls, so I can start doing the outline of the castle.
Ito po, yung Boston roundhead.
I made the entrance, so now I'm gonna finish all of the log walls all around the sides.
Kulay pumpkin siya. Kulay pumpkin, parang tiger siya.
Here the entrance, and here is gonna be our beautiful dining room and kitchen.
Ito yung isa. Ito yung magsintanda yung dalawa.
Look at how cute this entrance is looking so far. I'm just adding more curtains to the side and a lot more like flowers and decorations, but it looks so good.
Ginitna ko yung bata para masanay sila na huwag awayin yung bata. Yung halos magkakamukha sila mga idol.
One of my teammates also built an automatic food machine, which is perfect because this way I don't have an excuse when I die of hunger.
Isa itsura nila. Magkamukha magkamukha sila.
It's happened a lot.
Tatlong magkakapatid.
It's so cute seeing my vision come to life so far because this whole area in here is looking so adorable.
Ayan mga idol siya.
I just need to add a million more decorations.
Isang isa itsura niya.
Looks pretty. <laughs> Are we surprised? I'm not surprised.
Salamat talaga mga idol.
Let's craft some more log walls so we can do the outline. And I'll just continue them on this side. I'm gonna place the map right here, and I'll also move our sundial and compass.
Mga yellow leg. Kumakakat na sila. Lapit na sila umitlog mga lods. Ito yung isa sa mataba mga idol.
Right now to tell us beach.
Bilog na bilog yung katawan niya.
Yeah, guys, like and subscribe. Help us get to the beach.
Ito yung matangkad dito.
Let's try to get five thousand likes.
Yeah, guys, like and subscribe right now so we can get some help. Thanks, guys.
So lalaki sila mga lods.
Driving to the beach, super awesome.
Iba-back to father ko sila sa next breeding.
Wait, what?
Yung, yung sa tatay nila, ibabalik ko siya para ma-maintain yung ano.
That Junior and Rumi and Baby Rumi? Hey guys, what's going on? Oh, that
Halos maging pure, ma-maintain yung lahi ng pinaka-tatay nila mga lods.
Saw Yes, you're here, our savior.
Papakita ko yung tatay mga idol.
car, and the next thing you know, oh,
<clears throat> Ito yung matanda natin na Gilmore Pumpkin. Ito yung tatay nila mga idol. Medyo matapang nga lang kasi siya. Kaya, pero nilagay ko na siya dyan sa taas. Ayan yung pinakatatay nila. Kamukha ng tatlong babae. Lugon pa yung buntot niya mga idol. Ayun na, namamalo siya. <laughs> One fighter siya. Nagulat pa ako. Medyo matapang siya. Itim yung tahig niya mga idol. Tapos, ito yung mga ano natin. Yung mga gold natin. May dalawa tayong gold dito mga lods. Ito isa, medyo namilay siya nung nakaraan. Tapos yun yung isang gold mga lods. Yan. Ito yung isa natin gold.
Tapos may may sweater ito mga idol, white sweater. Tapos may black tayo doon. Ito yung lemon natin na isa. Dito tayo pa niya mga idol. <clears throat> Ito yung tatlo natin hen manok. Nelson Black naman ito mga ito mga idol. Yung dalawa, dalawang Nelson Black. Ito S B R. Halos <clears throat> kung pagmasdan nyo sila mga lods, hindi sila nagkaka nagkakaiba ng itsura. Pero ibang lahi nito. Medyo mahaba yung katawan ng S B R. Medyo mas mahaba siya compare dito sa dalawa. Pero halos wala silang pinagkaiba mga idol. Ito siya yung itsura nila. <clears throat> Meron tayo isang puti dito mga idol, straight ko. Ito yung natin dito. Ayan, sweater, pumpkin hatch, white kelso na straight comb. Tumbler na isa natin dyan mga idol. Pumpkin, ito kelso, yung kelso. Ito yung mga white natin mga idol. Ito yung matanda natin broodcock na white kelso. Yan, white kelso rin. Ito mga idol, sweater to. White sweater siya, throwback. Ito mga idol, ano to? Um, lemon butcher. Meron siyang one fourth na butcher blood. Kasi tayong gold dito mga lods. Medyo healthy tong gold natin. Yung pulang-pula mukha niya. Pulang-pula na bural na mata niya mga idol. Early maturing sila. Tapos meron tayo dito. Ke- Kelso naman to mga idol. Yan, lemon. Lemon eighty-four. Tapos ito. <clears throat> Bantam yan mga idol. Bantam siya, maliit lang siya. Sinlaki lang siya ng kalapati natin. Hmm. Ito, ito yung kalapati natin yung dalawa mga idol. Isa yung isa. Taiwan yan mga idol. Ito yung nahuli ko nga pala nung nakaraan sa trap. Mga lods. Dati nag-aaway sila, ngayon okay na sila. Hindi ko alam itong mga to idol eh. Baka kako lalaki din tong blue bar eh. Pero mukhang babae naman siya. Ito. Ito nag-aaway sila eh. Ah, babae yun. Hindi na lumalaban siya eh. Hindi na siya lumalaban dito. Ito mukhang, ito yung mukhang lalaki. Pinagpares ko siya mga lods kasi sa susunod ano, gagamitin natin sa breeding.
Papadamihin natin. Ito lang. Kasi itong mga to idol, pag nakawala ito, may edad na to parehas eh. Lilipad din yan, aalis, babalik doon sa dati nilang uh, pinaglakihan. So pag binreed ko siya mga idol, ito, ito na yung time na makukuha na natin siya. Ito mga idol, pang racing to. Ganda tong isa. Taiwan siya. Pulang-pula yung mata niya, lods. Maamo na tong barako na to, matagal na kasi ito dito sa amin. Tumubo na yung pakpak niya. Dati namin siyang binunutan ng pakpak mga lods. Ito naman, bata pa to mga idol, lagpas. Lagpas sisiw pa lang siya. Kaya hindi pa siya pwedeng parisan. Hindi pa siya mapaparisan yung Taiwan natin ngayon. Sana babae ito para sila na yung magiging magkapares mga idol. Papalahiin natin. Makakuha lang ako ng dalawang palahi. Dalawang sunod na mag-aanak sila. Apat na piraso mga lods. Ano na to? Pawawalan na din natin sila para bumalik na sila doon sa dati nilang kinalakihan. Pero kung hindi sila alis, mananatili naman sila dito sa atin. Okay lang. Dito na sila. Ito yung isa mga lods, hindi siya ganong pula. Pero bata pa to mga idol eh. Pagka tumanda na rin yan, pupula na rin mata nila. Sara na natin mga idol. Dito na tayo sa kabila ulit. Pero ito ang manok. Ito yung matanda natin na Melson Black mga lods, cock na yun. Tapos may pumpkin tayo dito mga idol. Ito yung pumpkin na binidyohan ko nung nakaraan. Ang cotton feather niya idol, itim, maitim-itim siya. Ayun, ma-black-black yung cotton feather niya. Hindi siya talaga white na white. Medyo dark siya. So mabait ito mga lods. Mabait siya. Mabait siya na magaling. Yan siya mga idol. Ganyan ang gusto ng manok mga lods. Hinihimas sila kahit sa ano, sa leeg. Pag hinihimas sila, talagang gustong gusto niya. Okay yan mga idol.
Yun. Ano tayo ulit sa susunod mga lods. Ito mga idol, kalahi din ng kapatid niya. Pero ibang kulay siya naman. Bait din naman ito mga idol. Golden boy din siya mga idol to isa na to. Golden boy sweater to mga lods. Bata pa siya mga lods. Magpo four months pa lang siya. Ayan mga tayo mga idol. Medyo bural yung mata niya. Tapos mga idol dito na sa kabila. Meron tayo dito machine. Machine Kelso to mga lods. Ayan, pula-pula yung mata niya. Mabait to mga idol. Ano siya, pula yung, ay paling yung buntot niya, pumapaling siya sa bandang kaliwa. Pero okay lang siguro yun. Hindi naman siya epekto sa kanya. Medyo healthy siya mga idol. Ayan, nan, ano yung mata niya, makislap. Makislap na mapula. Kaganyan yung manok mga idol, maganda. Maganda siya. Ito machine Kelso natin mga idol. Ayan, tabang tayo dito mga idol. Ayun, golden boy din yan mga idol. Pero ano siya, nagkaroon siya ng sakit nitong mga nakakaraan, medyo payat siya. Tapos ito yung pumpkin natin mga idol. Ganda ng likod niya. Pag pinapumpkin siya, medyo ang ganda ng ano niya mga lods. Ang ganda ng likod niya. Mabait, mabait ang mga idol. Ganyan lang siya.
Bukas! Tanga, bukas.
Ang kinapamkin siya mga lods. Mabait din ito mga idol. Ano lang siya. Pagka malapit na malapit siya sa tao, parang nambabarako siya ng kamay.
Hindi pangit yun.
Ayan, ganyan lang siya. Pero hindi siya man fighter mga idol. Ganyan ang gusto ng manok mga lods. Hinihimas-himas siya. O ayan o. Hmm. Ano lang yan, parang gusto niya mambarako.
Hoy, akin na yon. Sukli ko sa isang daan yun. Baka hampasin kita.
Gustong gusto niya ganyan.
Tarantado ka ba? Tarantado ka.
Ay,
Tarantado ka. Pinabili ko lang yung uh, asawa mo.
Nakabili ng tubig ni Pia.
Sabihin mo. Bakit ng bunganga mo?
Malay ko ba? Nandiyan.
Meron pa tayo dito sa mga. Ito yung dalawa nating inahin na pumpkin hatch, mga lods. Medyo madilim na dito sa banda side mga idol kasi hapon na. Oh, dalawa sila. Ayun yung isa. <laughs> Natakot yung mga to. Gusto humingi na ng pagkain na naman. Mas mga idol, okay na yung live natin mga idol. So susunod ulit, magla-live tayo. Ito yung isa nating golden boy mga idol. Ah, ano din siya mga idol, healthy rin siya. <clears throat> Ganda rin yung mata niya. Orange na orange. Pongkan siya mga lods. Makislap yung mata niya mga idol. Pagka makislap na makislap yung mata mga lods, dyan makikita natin na healthy healthy yung fowl natin, yung alaga natin. Bulsahan niya mga idol. <laughs> Para balak yung manok ah. Hello po, hi sa atin. Hi po. Hi Kuya Dabbelt. Uh, shout out sa'yo Kuya Dabbelt. Thank you for watching Kuya. Nagla-live ako ng manok Kuya, Kuya Dabbelt. God bless sa'yo. Kumusta? Chicken namin to dito. Nasa bundok kami Kuya Dabbelt. Thank you for watching. Pinakikita ko lang yung mga manok namin Kuya Dabbelt. Maghahapon na kasi, kagabi nag-live ako. Ano, uh, madilim. Shout out Kuya Dabbelt. Kuya Dadbelt. Yan, thank you for watching Kuya Dadbelt. May mga manok kami dito sa bundok Kuya Dadbelt. Nakikita ko lang.
Tapos, meron po kami ditong pumpkin. Ito si pumpkin na to. Pag nauulanan, ayan, mabait din naman po siya. Pumpkin ulit dito. Malapit na to sa kusina, sa kitchen namin. Ang bahay po namin dito, ito ipakita namin yung kapaligiran mga idol. Ano siya, mapuno po dito. Tapos, bundok to mga idol. Yan, maliit lang po yung bahay namin. Ayun, parang kubo-kubo lang siya. Papakita ko yung bahay namin mga idol para makita nyo. Ayan, maliit lang po siya. Tapos may motor ako mga idol. Ayan, yan yung ginagamit ko pumasok. Pero po ito, hindi ito sa akin. Sa brother-in-law ko. Yan, simple lang. May L E D kami ayun mga idol. Yan yun. Ay, L E D, sorry, solar. Yan, maliit lang po. Tapos meron ako ditong black mga idol. Ayan. Thank you for watching, Kuya Dad Belt. Tapos ngayong gabi mga kuya, ang ulam namin. Mga idol, ayan, gulay, pumpkin, pumpkin, and ayan siya. Pumpkin. Tapos meron kaming bread, malaking tinapay. Tapos yung lamesa po natin, ito lang, kahoy. Tapos sira yung isa nating upuan. Pakita ko siya, ayan o. Oh. Binyak ko tong kahoy para pantapal dyan, para pag inupuan siya, hindi masakit sa puwet.
Sabi mo, mainit na tubig.
Ayan. Tapos ito yung kahoy namin, mga kuya, mga idol, oh. Kahoy. Dito kami nagluluto sa ito mga kuya, oh. Kumukulo na yung tubig namin. Pwede na magkape. Tapos ayan po yung mga ginagamit naming kahoy. Pag kumukulo na siya, ayan. Tapos kaldero namin, may kanin na. Ito yung pinagpirituhan kanina. Ayan. Ito po yung kusina namin. Simple lang. May manok pa kami dito mga idol. Ito yung sa likod. Lahi din to. Parehas din po siya ng lahi. Pumpkin din. Ayan yung black. Tapos mga idol, yung durian. May tanim akong durian dito. Ayan, malalaki na siya. Ayan po, durian. Tatanim ko na siya sa susunod. Ibibideo ko na lang po din ulit. Pagka, pagka itinanim ko siya. May manok pa kami dito mga kuya. Gold po siya, gold. Healthy po itong gold na to. Mabait din siya. Ayan.
Pulang-pula siya. Sobrang pula ng mata. Healthy-healthy siya mga kuya. Maliit ito. Magaling siyang, magaling po siyang ano, tawag nito. Magaling na bird. Magaling na mabait pa. Tapos ito mga kuya, oh. May puno dito. Ano to? Puno ng yung maasim. Ito may manok pa ako dito mga kuya. Oh. Sweater din ito. Berries pala to, berries. Tinanim ko to galing ng Baguio. Ayan, may bunga na siya. Madilim nga lang. Kaso kinakain ng ibon, hindi dumadami yung bunga nito dahil napakadaming ibon dito sa bundok. Bundok kasi mga kuya. Mga idol. Meron pa ako isang manok dito mga idol. Ito yung matanda akong broodcock. Ito yung pinakita ko na kanina sa video. Tapos may langka kami dito mga idol. Yan. Tinanim namin itong langka. Tatanim ko ulit yan doon sa may lagay ng manok. Tapos ito po, gabi to. Violet siya na gabi. Tatanim ko ulit siya pagka, ano, pagka naharap na natin. Yan. Baby Pia. Pia, say hi. Eh, ito si Baby Pia ko. Hello, say hi. Nagiging siya. Jay! Say hi, Jay. Jay! Jay!
E J?
Jay, come here. Say hi. Hello. Nanonood siya. Nanonood siya, guys. Tapos ng kawayan. Si Missus Thank you for watching po. Maraming salamat po sa panonood ng live namin. Magluluto na ulit ako. Ayan. God bless po. Thank you for watching. Bye-bye na po, bye-bye. Uh, mag-upload na lang po ulit ako. Tsaka magla-live sa susunod. God bless po. Thank you for watching.